Libreng toll naman alok sa mga manonood ng FIBA World Cup simula po mamayang tanghali.
Wow!
Ayan, dapat lang siguro, oh. Alamin na kamo ang detalye mula naman siyempre kay Madam Merry Ann Bastasa.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas.
Madam Mary, morning good!
Good morning, mga kapuso. Ay, mga
Ay, puso na, puso, puso.
Puso, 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 puso.
Puso, puso mo, puso mo.
Good news ito para sa mga makiki-hashtag puso at mga Team Pilipinas.
Yan!
Mamaya dahil may libreng toll sa NLEX, papasok yan ng Ciudad de Victoria mamaya nga tanghali. Sa inilabas ito ng NLEX, epektibo itong free toll para sa Class 1 vehicles na papasok ng Ciudad de Victoria Northbound Exit Plaza. So hindi po yan sa buong NLEX ha. Dito lang sa Ciudad de Victoria Northbound Exit Plaza, simula mamayang alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon.
Wow.
Ito ay syempre para doon sa mga manonood, mga spectators ng FIBA Basketball World Cup mamayang hapon. Ayon sa NLEX Corporation, ang mga toll fee na mababawas dito sa RFID users na papasok sa Ciudad de Victoria Northbound Exit Plaza ay maibabalik rin sa kanilang RFID account matapos ang system verification.
Ayun.
Paglilinaw naman ng NLEX, ang toll fee reversal ay applicable lamang sa mga RFID subscribers na may sapat na account balance at magandang credit standing. So, mukhang mababawasan pa rin kayo pagpasok nyo ng Ciudad de Victoria. Pero upon system verification, yan ay ibabalik naman sa inyong account. So, dapat Kapag kayo ay dadaan, ano to, walang cash kasi dito sa Ciudad de Victoria.
Paano yung cash? Walang cash dyan.
Oh, RFID lane lamang ito, kaya dapat yung mga papasok dyan, eh maghanda na kayo. Dapat may laman talaga yung inyong mga RFID account. At hindi pwedeng walang laman dahil hindi kayo masasama dito sa libreng toll.
Ayan.
Una na rin sinabi ng NLEX na inaasahang bibigat itong trapiko sa ilang bahagi ng expressway, partikular na dyan sa may patungo ng Bocaue, Santa Maria, dahil nga dito sa FIBA World Cup. Kaya yung mga babiyahe ay pinapayuhang maglaan ng mas maraming oras kung di maiiwasan ngang bumiyahe ngayong Biyernes. As of 5:33 a.m., Lawrence at Mike, bahagyang may pila lamang ng mga motorista sa cash lane, pero light traffic ang umiiral sa Balintawak at Mindanao Toll Plaza. May 1.7 kilometer na traffic build-up naman sa Marilao northbound, habang light traffic din ang asahan sa Bocaue Toll Plaza, pati na sa Candaba Viaduct northbound at sa southbound. Samantala, asahan ang bahagyang pagbigat naman ng trapiko bago yung San Fernando Interchange northbound dahil sa isang aksidente. Pero nandun naman na daw yung mga tauhan ng NLEX. So para sa mga babiyahe, eh, paghandaan, planuhin ng maayos para naman makaabot kayo. Mamaya bumiyahe kayo ng hapon, di kayo makaabot sa
Correct. Ayan.
Manonood ka ba ng live? Manonood ka ng live?
Ay, hindi ako makakapanood ng live.
Hindi.
So, suporta ko ng
Suportado, pero baka mga nasa museum yan si Madam. Alam mo naman.
Ano?
Museum. Yan ang mga gusto niyan eh.
Suporta tayo online.
Oo.
Oo.
Ayan, online, online.
Ayan, oo.
Madali naman hanapin. Hashtag Team Pilipinas.
Yan.
Yan.
O, hashtag Team Puso. Yan.
Yan.
Yan, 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 yan.
Puso.
Nabanggit.
Hashtag puso lang ha, ha? Hashtag puso lang.
Oh, hashtag Puso. Oo. Ayun, saka yung sinabi niyo yung late telecast ng ano,
Yan.
Ng PTV, suportahan natin.
ng oh, suportahan natin yung syempre special coverage ngayon ng Radyo Pilipinas 2.
Siyempre, siyempre, siyempre.
Yan, yung ating RP2.
Good luck sa mga manlalaro ng Pilipinas, Team Puso.